Isang mag- mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Clarice Ann Jose Tayong, ang kasalukuyang Local Youth Development Officer po ng Pamahalaang Lokal ng Guimba. Ah, una po sa lahat, ang pamahalaang lokal at ang L Y D O po ay taos-puso pong nagpapasalamat sa Top Link Global Colleges Incorporated sa malasakit na ibinibigay po nila sa lahat po ng kabataang Guimbanians. Ah, sa lahat po ng youth leaders, lalong-lalo na po ang mga sangguniang kabataan, ina-encourage po namin kayo na ah, maipadala po ang mensahe ng T, ah, T L G C sa lahat po ng kabataan na interesado pong ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral. So, sabi po ng, ah, mula po sa Top Link Global College, ah, ito po ay open po sa lahat ng senior high school at A L S graduate sa bayan po ng Guimba. Ah, sa mga interesado po na mag-apply, ah, bukas pa po ang, ah, on- enrollment at ongoing pa po ito. Ah, ibigay lang po ang inyong, ah, detalye, ah, pangalan, barangay, contact details, or makipag-ugnayan po sa ating official Facebook page, Kabataang Guimbanians. Maraming salamat po.